Hello, hello, hello! Hello, hello mga katanod. Magandang, magandang hapon sa ating lahat. Magandang, magandang umaga sa ibang bansa. Magandang, magandang gabi sa aking prayer. Ay, tama na. Magandang, magandang, maganda kayong lahat sa aking video. Hello, shout out mga katanod. Tara't samahan niyo po kami ng pag-ayuda sa ating tatay Joselito. At matagalan na naman po tayo ng pagdanaw sa ating tatay. Tara't samahan ating mga katanod. Oy, pero yun. Ang sarap mamuhay sa bukid. Hello! Hello mga guys! Hello, hello baby! Parang nanariwa sa akin ang aking kabataan sa mga batang yun na naglalakad, no? Ang panahon na naglalakad kami papuntang school. So dito naman, malapit na tayo kay Tatay Joselito. Nawa po ay abutan natin ng medyo masigla naman kahit papano. At ay, lapit na. Hi! Nandito na tayo kay Tatay Joselito. Gusto niyong katunayan? Katunayan! Walang ibang katunayan kundi itong bulaklak na to. At syempre, meron pa, meron pa. Hanap tayo. Ayun, oh. Gaganda, oh. Parang ako lang, no? Tao po! Tao po, tao po! Wala kayang bayabas. Magandang hapon po. Maganda, magandang hapon. Mega, mega love shout out. Tao po. Tao po. Magandang hapon po. Atay. Tulog po ba? Anong inunguya mo? Tay!
Gising, bakit hindi natugon? Bakit hindi nataram? Gising pala. Natao po baga ako. O, na paano ang balat nito, Nay? Nay, na paano ang balat niya?
Ito?
Oo.
Pigparagusgos ko ng ano.
Ng ano?
Yung pagpaligo niya.
Oh.
Yung bato.
Ang nanay naman. Ang tingin mo sa balat ni tatay? Tay, anong ginawa sa balat mo? Ha? Anong ginawa sa balat mo? Ha? Anong ginawa ni nanay? Anong ginawa nito? Nagsugat, Nay? Nung pagkiskis mo, nasugat? Ano naman si nanay? Bakit mo po kiniskis ng ganun?
Sabi ko nagbabalat.
Oh, wala na po ba langis?
Wala na. Ganyan na lang.
<clears throat> Siya, oh, huwag niyong kaskasin. Nasugat lang, oh, ang dami.
Nagbabalat kasi.
O kahit puyaan niyo lang. Hindi lalo pong lumala. Nagsugat. Kumusta ka? Ba't ka ano, na paano ka? Anong kinakain mo?
Tinapay na yun.
Nakain mo? Tay! Sino ako? Atay, sino ako?
Inaantok.
Tay! Sino ako?
Oh, sino daw?
Sino ako?
Mga bungang sili dyan. Ay, Pa?
Tatay! Tay! Sino ako?
Sino nga?
Sino nga ni? Bawal umiyak. Tinatanong lang ko sino ako.
Inaantok kasi.
Naantok ka baga? Tay!
Paano na ano ko basa-basa?
Ang likod, Basa na naman ang likod.
Ayan nga. Basa-basa. Kaya inubong-inubo. Yan, oh.
Sino ako?
Sino daw, oy?
Sino ako? Si malaking hita. Tay! Eh, hindi ako naririnig.
Oy!
Sino ko? Tay! Sino nga ni ako? Sino ako? Ala! Hindi kita bate. Sino ako? Oh.
Ano na yan?
Paano ka na naman? Si Sinok. Si Sinok.
Inanuhan kong ano.
Kumusta naman? Nay, may sugat pa rin? Ba't nagkakanda sugat?
Pag napaligo nga, kinukuskus ko.
Huwag mo kuskusin ng bato, Nay. Kawawa naman.
Yan, inubo ka na naman. Grabe si basa-basa ay. Oh. Ayan si kamisita niya.
Huwag niyo kutkutin.
Yan.
Baka masugat.
Ginagganyan ko nga kaya nasusugat.
Eh, wag na, Nay. Wag na. Ang kawawa naman. Tignan mo. Tignan niyo, oh. Mga katanod.
<laughs>
Ganda sugat. Kawawa naman.
Na ano yan ng wheelchair, pagpaligo ko, kala ko kung anong naiipit, yung pala itong paa niya na.
Ang dami palang sugat. Huwag mo kutkutin na sa bato. Tay!
Oh, oy.
Habibi, hindi ata ako naririnig.
Ano?
Tay! Tay!
Oh, ano?
Aba, hindi mo na yata ako bati.
<laughs>
Tay! Hindi mo na ako bati at ako'y nagtagal. Ha? Sino ako? Sino ako? Sino? Vilma? Ayun, o yun pala, bakit hindi mo ako pinapansin? Nagagalit ka? Nagtatampo ka? Hindi, bawal magtampo. Ang dami inaasikaso si Vilma. Tatampo ka?
Sorry. Aray.
Bawal magtampo ha. Tagal lang ako na. Tay, okay ka lang? Ha? Abay, umurong yata ang dila. Alam kong naurong ay ano lang, lato-lato. Panay naman ang huya. <laughs> Dinalang kita ng ano, vitamins na, tay. Kailan? Itong 60 na ito, nay?
Mm-mm.
Yeah, hindi naman siya nagkasakit na ano, pagkaalis ko, hindi naman.
Hindi naman. Kaya lang inaantok siya ngayon.
Ay, nantok siya. Nabulong man, si Vilma daw.
<laughs>
Ano ga ginawa eh? Hindi na naubos.
Hindi ka naubos yung tinapay na panligaspi.
Ay, ano, sumatingin nga, panligaspi.
Panligaspi yan. Matigas.
Kala mo nga may ngipin kumakanguya.
Araw-araw ko may itong nililinisan kasi nga pinagangganyan ko.
Nanay, huwag mo kutkutin na lalo nagsusugat baga, oh.
<laughs>
Malaki gawin yung sugat niya yan, sa may ano yan.
Nasusugat nga. Malaki ito.
Oh.
Yan. Oh, ito magaling na.
Wawa naman, oo.
Ito na lang ang dito.
Wala po bang naihingi ng antibiotic dyan sa barangay?
<laughs> Wala.
Try nyo, baka sakali meron.
Sabi ko nga, aanuhan ko itong antibiotic.
Ito-request nyo man. Siguro naman ho, may ano ang center ng barangay.
Amoxicillin daw.
Posible pong wala na eh.
Ang sabi, wala daw gamot.
Walang gamot.
Pinahihingi ko si Regine. Losartan nga, wala. Maano ka pang referral.
Naman ang mga kanuklase.
Grabe, grabe ang ano dito sa barangay.
Sobra.
Hoy, bakit na <laughs> parang tampon-tampo ah.
Uy!
Tay! Ala, ala ang daya ah.
Oh, ana.
Oh, oh, baka masaktan.
Ay, basang-basa, oh.
Oo.
Mm. Kabibilis.
Sino nga ni ako?
Sino daw?
Sino nga ni ako? Hindi ako siya nakashort tay, kaya hindi naimik. Tay! Si Vilma po. Yan! Ay, dapat naririnig ng boses ng ano dito sa ating video para yung mga katanod ay tuwang matutuwang matutuwang na matutuwa. <laughs> Sa shoutout mo sila mamaya, ano tay?
Hoy.
Oh, meron ka, meron ka. Dinalang kita na. Ngat, nasaan dala natin? <clears throat> Ayan, nanay, at kung ating pong kahit papaano eh, ako'y nagdala ng bigas at sabi ko nga, baka ako'y wala na.
Mm.
Wala na. At tingnan na. Ay, meron, meron, meron lang. Meron.
Meron pang kalahating kilo pa yata yan.
Meron pa. Ang kalating.
Mm.
Ano yan? Yung pa yung ano do, dala ko, nay?
Mm.
Aba, magtagal-tagal man pala.
Matagal nalugaw lang at minsan.
Oh, meron po tayong dala.
Tinitipid ko. <laughs> Gagawin pa.
Huwag nang gagalitan. Kabait-bait gagalitan. Tingnan nang hindi nga nagalaw. Tay! Tay, dinalang kita ng...
May mga siling maliit.
Dinalang kita ng gamot. Nay, ito may gamot. Tapos, nay, nandiyan po. Nasaan na yung dala ni Sherwin? Dinamay ko na po kayo ng bigas na. Na. Oh, bakit? Bakit? Naubo, maplema? Mga sugat baga. Kinitkit na nita. Huwag ka magpapakitkit ng bato. Saan na? Akin na. Taka na. Luwa mo na at matigas. Oh. Kalambot-lambutin. Tagal mo nguya. Ay, nasaan pa? Nasaan? Luwa mo na. Saan? Luwa mo na. Alisin natin. Saan?
Hoy.
Akin na. Akin na. Saan mo na? Dapat na.
Sabi ko, wag mo iluluwa yan. <laughs> Hindi nali.
<laughs> Ginagalitan naman pala ay. Kaya na, huwag gagalitan.
Basang-basa ang alikod pa naman, oh.
Ginagalitan ka? Ay, hindi na, hindi na.
Ang basa-basa.
Naiyak man, kakawa. Huwag galitan nanay ka. Bait-bait eh.
<laughs>
Naiyak na naman oh. <laughs>
Oh, basang-basa.
Gagalitan oh.
<laughs>
Mawa baga po parang bata gagalitan.
Bagong bata na nga.
No, parang bata.
Pag ginagalit.
Nagalitan ka? Ata, meron pa, meron pa. Kina, luwa mo na.
Pag ginagalitan, naiyak na.
Asan na? Luwa mo. Luwa ka na. Kukunin ko. Saan na? Oh, luwa, luwa. Okay na. Oh, okay na. Ayan, wala na? Wala na? Meron pa? Nasaan? Wala na?
Mayo na, mayo. Oh, na, mayo na. Oh. Tamot, busy lang si Tita Irma. Pag hindi na busy yung anak mong yun eh, dadalang ka ng ayuda ha. Ito ay galing lang po kay Ate Marley Guason yung iyong gamot. <clears throat> Tsaka yung iyong bigas. Ate Marley, nandito na po ako kay tatay. Yan, yan. Ayan, ginalitan daw naiyak. Hindi yan naiyak. Ang tibay yan. Bawal yan umiyak.
Sabi ko may gagawin pa.
Nasaan? Mayo na? Mayo na. Galitan nanay at kakawa baga. Parang bata, kawawa man. Ah, iyak pa napalo yata sa puwit. Ay, huwag kang pipikit. Bawal. Nandito ako. Mamaya ka matulog pag ako'y alis ko. <laughs> Natay. Shout out ka mo.
Pinaliguan ko nung Sabado.
Ah.
Ano, Nasugat.
<laughs> Ano? Namiss mo ako? Ha? Namiss din naman kita. Kaya lang yung naging busy lang tayo, no? Na, oh, wala. Hindi ako naka-short. Bawal labas ang hita. Ang lalaki.
Kaya may
Oh, ayan. Yan ay galing lang po. Ito ho, ay Team Tanod, ito, pinagdala ko sa ating pondo sila.
Salamat.
Nanay, kahit konti lang muna, no?
Salamat po.
At ang ating Tita Irma Galo ay masyado lang pong busy sa ngayon. Nung isang araw po na ulit niya sa akin, pag daw nagpadala, ay bibiling ko na naman kayo ng ayuda. So, ito muna po sa ngayon. Yan po ay galing kay Ate Marley Guason, nanay, no? At meron siya, ayan, ano, naka-smile na yan.
Salamat po,
Ako ang kakampi mo pag ikay pinalo. Ha?
Salamat po, Ma'am
Pag pinalo ka, ano, akong kakampi mo, ano?
Ito.
Yan, pang 1 month na naman po yan, nanay.
Ay, salamat.
Kaya ginawa ko lang pong 1 month.
Piraso na lang ha ito.
Ayan, tama-tama po. Kaya ginawa ko lang pong 1 month sa ngayon para nga po kayo ay may bili kong bigas. At kahit papano ay maabot ng, yung sobra po ay may abot ko sa inyo, pambili man po ng saging. Pinalo, inaway ka? Ha? Inaway ka ni nanay? Inaway ka? <laughs> Oh, bakit ka inaway? Matigas ang ulo mo? Matigas ang ulo? Hindi.
Kaya pala nagpikit ka na.
Ah, kaya pala hindi pinapansin. Kaya pala hindi tayo pinapansin. O tayong dalawa. Hawak kamay!
Oh, ayan.
O, tayong dalawa ang kakampi na. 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 Hindi ka pwedeng awayin ni nanay. Papaluin natin si nanay. Yan. Kanina eh. Walang diwang maayos-ayos ngayon, oh. Pogi, di ka ganyan. Pag ganyan ang aura mo, pogi ka. Oh, ano?
Pag
Wala, ang hita ko ay sorry ka.
Pag
Di ako naka-short. <laughs> Tignan mo si natay. O, saan nakatingin? Sa hita? Sorry ka.
Na lang pag ginagalitan ko.
Kakawaan. Kabait ba ito? Oh, wala, wala. Walang hita. Walang lumabas na hita.
Salamat.
<laughs> Yan. Galing yung kay ate, kay Doktora. O, pasalamat ka muna kay Doktora. Doktora. Doktora.
Nagmamadali pala yun.
Doktora. Marley Guazon. Yan, yan.
Ayun daw, maluto ko sa mamaya.
At masyado lang po talagang busy ito isang araw. Kahapon, na habang nagla-live ako, sabi nga ni ate, na padala nga na daw yung kanyang pang ano kay tatay para sa gamot niya. Sabi ko naman yan.
Mm.
At wala pang masyadong pondo ngayon.
Mm.
Kaya siguro kung natagalan kami nanay, pasensya na po muna.
Ay, di ba?
At ako ay medyo natagalan sa ano, natagalan ho ako sa Pampanga ng pag-uwi.
Kaya,
At yung pong 40 days ng aking ano ay hindi ho magkasabay or ano, medyo ilang araw din po yung agwat.
mm, mm, mm.
<laughs> Ano, gusto mo na singsing? Gusto mo singsing?
Kaya sabi ko nga, ititipidin ko yung bigas. Pigparaanan ko.
Nagalitan pala ay, kaya tahimik. Yan, may kakampi na.
Kaya nasa likod ako.
Mahalak yata, Nay. Mahalak.
Ano, basa-basa talaga yung isang araw. Kala ko kung anong basa. Sabi ko pati sa pingka.
O, Nay, ha, ito po ay sa pondo namin Team Tanod sa ngayon muna. Yan muna pong naiabot ko.
Salamat po.
Yan mo po, at isang araw po, pag hindi na ho masyadong busy ang ating mayora, ERMAGALOMIXVLOG, at sigurado po yun, hindi po kayo pababayaan eh, ka nga, no, pag nandyan din lang at hindi busy.
<laughs> Salamat po.
Ngayon ho kasi, itong month na to, labo-labo siya, eh, ka nga, eh, sa Batangas is labo-labo eh.
<laughs>
Masyado po siyang busy at may mga celebrity na darating sa Holland at siya po yung siya ho ang mag-a-assist.
Ah,
Sabi nga niya, si Gladys Reyes ay darating sa Holland at ho siya ang nakatoka na mag-intindi, mag-a-assist.
ah.
At yung ating nanay na yon, may alam niya na may pagka-celebrity. <laughs> Hawak kamay!
Salamat.
Oh, <laughs> yan.
Salamat pong sa blessing na ito.
Ate Marley Guazon, walang sawang pasasalamat.
Salamat po, Ma'am Marley. Salamat po sa gamot.
<laughs> Malaking tulong yan, no, Nay?
Oh, nalata siya nito.
Napakamalaki.
Ito po.
Ang vitamins.
Mm.
Ba't parang ikaw naman din natay namamayat din, nanay? At hindi ka nagkakatulog?
<laughs> Minsan pag yung nanggigising siya pag makape, nanggigising yan.
Mm.
Tulad kagabi, pigang ganyan ako.
Oh, <laughs> tais, gutom, gutom.
Tamo, kung pag binigyan tayong budget ni Tita Irma, papabili kita ng tinapay, no, Tay? Ngayon, bibigyan mo na kita pambiling biskwit, yung sobra ni Ate Marley.
Ito maganda.
Kaya nagpa-service na lang ako ng walang bayad muna kay Sherwin ngayon. <laughs>
<laughs>
O, siya, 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 Padilla. At ako ulit ay magpapaalam na. Sa isang araw na ulit ako babalik.
Salamat po.
Siya?
Salamat po. Salamat.
Tay. Oh.
<laughs> Oh, ayan, oh, may ano.
<laughs> Oh, akala mo wala pa ako, no? Salamat daw po, Ate Marley. O, shout out mo muna si Erma Galo.
Salamat po. Salamat po, Ma'am Irma.
Kumusta mo? Kumusta kayo? Kumustahin mo muna sila. Kumusta po kayo?
Salamat po. May ulam na mamaya.
<laughs> Ano sasabihin mo? Ayos naman po. Ikaw nga ang mangumusta sa kanila. Sabi mo mga katanod. Kumusta kayo?
<laughs>
<laughs> Kumusta mo si Ate Violeta? Ate Violeta!
Nagkahala.
Ate Violeta! Walang tinapay si tatay!
Mm.
Violeta, kamo. Tinapay ko, kamo. <laughs>
Nagsabi man, oh.
Mami Susan! Susan Nawingan.
<laughs> Salamat po.
Salamat. Ate Violeta! Tinapay ko! <laughs> O, Ate Violeta, tinapay ni tatay. Bait yun. Ate Violeta, yun siya yung nagpagawa ng bintana mo.
Mm.
Tsaka ito, oh. Oh, di ba? <laughs> Ayan.
Maganda. <laughs> Hindi pa na.
Oh, shout out, shout out muna ho tayo sa ating mga kasamahan sa larangan ng paglaban sa buhay, sa larangan ng pagtulong sa ating mga kababayan, siyempre, sa pangunguna ng ating nanay, Mayora, <laughs> hindi si Selena ha, Tita Irma Galomix Vlog, founder po ng Team Tanod.
<laughs>
Mega love shoutout, no, sa aking
Nakita mo po yung mga ano, yung binaglagay kong bubog doon. Ninakaw po kasi yung sili ko ng isang gabi.
iyo, at tapos naglagay ka, siya. So, Ate Marley Guason, no? Mega, mega love shoutout. Salamat, salamat po. At nakarating na ang gamot ni tatay pag isang buwan.
Salamat po, salamat po.
Meron pa daw siyang pang 5 days yung gamot na dala natin. O, mas maganda na yung may nakareserve na agad.
Opo, meron pa yung ganito po. Oh. Ayan.
So, dinamay na natin ang bigas at meron pa tayong sobra, nay. Ito po ay sobra pa na Binigay ni ano, Ate Marlene, no, Nay?
Ay,
Kahit pambili lang po ng tinapay at saging ni tatay.
Salamat. Saging.
O, paano? Alis na ako!
May saging ka na bukas. Ay ngayon. Mabili tayo.
Ingat daw po. Shout out muna natin ang ating mga kaibigan, mga sumusuporta sa ating mga video, sa ating mga live. Syempre nandyan ang support ng Team Tanod. Syempre, hindi mawawala yan. Ang ating founder na si Tita Ermagalo. Syempre, ang ating mga kaibigan na Team Banner, Team Tipaklong. Hindi ko na kayo may isa-isa kung sino kayo. Basta pag sinabi kong team, alam na po ninyo kung sino yung solid supporter natin, no?
Po, lahat na.
Team Tipaklong, syempre na nandyan, ay napaka-solid supporter din po ng ating Team Tres and Renel, Apo Renel, salamat, at Apo Tres, salamat po sa suporta, syempre, sa kanilang founder at admin, siyempre, salamat, salamat sa suporta, sa panonood ng aking mga live.
Salamat po. Salamat po dito. <laughs>
Siyempre, sino pa? Love and Care. Love and Care. Love and Care.
Nakakatulog.
Love na love ka nang at kine-care ka pa. Shout out po, no? Siyempre, sa pangunguna po ni Ma'am MJD at ng kanyang mga ka-team. Love and Care. Ma'am Marites Umblas. Daddy Jeremiah. Oh, paano? Paano ka? Mahalak?
May halak gawa nung baga.
Mega mega love shoutout po sa Love and Care, no? Salamat din po sa suporta ninyo. Kosa Nora Balbastro. Mega love shoutout. Kitty Rain, kay Kitty Rain, oh, mega love shoutout. Kumusta ka? Kay Ate May Six at kay Ate Floren, Lilibet, no? Nanay, sila po yung laging nakasupport sa atin, sa ating mga videos para sa inyo kila.
Salamat po. Salamat po sa inyo lahat.
<clears throat> Alam mo na, kung tayo ay papalarin sa nawa po tayo ay ma-monetize na para naman kahit papano <clears throat> ay maitulong ko na rin po kung ano po yung biyayang darating sa atin, no? Siyempre, kaya pinasok natin yung larangan ng charity dahil ang nais po natin ay tumulong lang. Kagaya ko lang talaga na hindi pa ako sumusweldo. Isang taon na po ako, wala pa akong sweldo kasi hindi pa po ako monetize.
<laughs>
Pero siguro, saan pa ba't papalarin tayo? Mamomonetize din po tayo para mai-support ko pa rin po sa pagtulong.
Salamat.
Kaya nanay, pray lang po tayo lagi at kahit papano may dumarating na biyaya, ano?
Diyan. Oh.
At syempre,
Hindi ko pa yata na-pray. Ay mamaya alas 6 na pray.
siya, hanggang dito na lang po muna.
Tulog.
Inaantok ka na naman na.
Tulog ang ating tatay.
Ganitong oras po talaga natutulog yan.
Ay, oras niya talaga. O sige na po, para makapagpahinga na rin po ni si tatay, no? At syempre sa ating gabi yan ay napupuyat. Wala ang tulog ho ng ganyang, ang tulog ho ng ganyang edad ay talagang wala na sa oras.
Mamaya po mga alas 9, alas 10. Siya nga ni po.
Ay, siya, kami po ay aalis na. Bye-bye po muna, tatay.
Gising na naman yan mga alas 9, alas 10.
Tatay, bye-bye. Oh, na ano naman, natugon man pag siya na.
<laughs>
Paano yung bye-bye? Nasa yung kamay? Ohoy! Ay, nanay, alis ka nga dyan. Tignan ko nga kung makakakuyakoy pa. Kasi yung mga viewers natin, itong hinahanap nila yung kuyakoy.
May sugat. May sugat. Oh.
Hindi ko lang alam kung makakakuyakoy.
Ay.
Kasi may sugat.
May sugat nga po.
May sugat siya, mga kaibigan, no?
Gawa nung
Hindi siya pwede magkuyakoy.
hinihilod ko po kasi.
Ito, alin dyan ang kinukuyakoy?
Sabi ko,
Alin dyan ang pangkuyakoy ni tatay yan? Ay, naku.
ay, na ano.
Mahin. Ayaan mo na, nay. Nay, may ano pa? May ano pa?
Nilagyan ko pong gamot kanina, tsaka yung langis.
O sige, pag ano, nay, kaya lang hindi ako basta-basta nakakabili ng antibiotic eh. Bawal kasi bumili, no? Kahit bibilin bawal.
Ang bawal po pag walang reseta.
Ano, nay, wag mo nang kutkutin! Baka masugat. <laughs> Salamat na.
Ay,
So, mga katanod, nakapag-ayuda na naman po tayo kay tatay. Medyo natagal, nasa 15 days, baka hindi lang, ano?
yan po, pag nagkanda mga bulaklak, ang ganda na.
Ayan, no, may mga orchids na naman tayo nakikita, pero yaan lang muna natin ang tagal ng buhay ng orchids ni nanay.
Sa ano, magbuka
O siya, sige po, kami po ay magpapaalam na, nanay.
pagbuka na, hindi pa po nabuka.
Mega mega love shoutout.
<laughs>
O siya, kami po ay aalis na. Shout out po sa ating mga ka-team, Kalingap team, no? Kasi syempre, sa ating founder na si Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna at kay Kalingap Rab, salamat po sa patuloy na suporta sa ating mga kababayan sa pagtulong sa mga pabahay, no?
Salamat.
Congratulations nga po pala kay Carla sa bagong bahay niyang napakaganda.
Ang maganda.
Oo, napakaganda ng bahay ni Carla, nanay, at kahapon aking natuklasan. At kasama ko nila Kuya Val sa pagpunta sa pagcutting ng ribbon cutting ng kanilang bahay. Shout out po sa pamilya ni Carla. Napaka, napaka blessed nyo, no? Nawa po ay pag-ingatan.
Mga tiga dito po yata yan sa Dait.
Ah, siya. Sige po, nanay. Ano, bye-bye po.
Salamat po, salamat.
Bye-bye, mga katanod. Hanggang sa muli.
Salamat po. <laughs> Salamat.
Bye-bye.